Gary V may mensahe sa Eat Bulaga. Eat Bulaga may ipapakilalang bagong Dabarkads sa 2026. Sino kaya sila? At ano kaya itong pasabog na magbabalik sa Eat Bulaga, sa pagpasok ng bagong taon, sa 2026? Talaga namang may bago na naman nga tayong dapat abangan sa Eat Bulaga, na paniguradong isang pasabog na naman na pa-surprise dito ng mga Dabarkads, sa darating na bagong taon ng 2026. Dahil bukod nga sa pagbabalik ng Dabarkads ninong at ninang sa Eat Bulaga ngayong December 2025, na kung saan ay magkakapartner na nga ang mga Dabarkads, na magpapakita nga ng kani-kanilang mga talent at pasabog na performance, ganoon na rin ang pagbibigay ng regalo. At una na ngang napanood ang unang performance dito ng dalawa sa mga Dabarkads natin na si Ryan at Yul, noong Miyerkules December 10, 2025. At ngayong Huwebes naman December 11, 2025, ay napanood naman ang isang pasabog na concert performance ng dalawa pa sa mga Dabarkads natin, na si Karen at Lucky. Na talaga namang isang pasabog na performance ang napanood sa kanila. Na kung saan ay may iba pang mga Dabarkads na dapat abangan dito. Pero, ngayong Huwebes din December 11, 2025, ay napanood naman sa VTR ang pagbati ni Gary V sa Eat Bulaga, sa segment na EB Shoutout Board, na bumati nga sa birthday ni Direk Pucci sa Eat Bulaga. Na talaga namang ginulat nga ang marami. Pero, hindi nga lang yan, dahil bukod nga sa mga Dabarkads ninong at ninang, ay may tatlo pa ngang dapat abangan sa Eat Bulaga. Una na nga dyan ay ang matatandaang unang ang inanunsyo ng Eat Bulaga, na patungkol nga sa nalalapit na Grand Finals ng Gimme 5 laro ng mga Working Pinoy Henyo, na inanunsyo nga sa Eat Bulaga noon pang November 25, 2025. Na kung saan, ay ang mananalo nga sa Grand Finals ng Working Pinoy Henyo, ay mag-uuwi nga ng grand prize na 200,000 pesos, at hindi lang yan, dahil may more surprises pang ang papremyo dito ang Eat Bulaga, na dapat nating abangan. Na paniguradong magiging pasabog na naman ng Eat Bulaga ito, dahil sa Grand Finals na nga ito ng Working Pinoy Henyo.
Gaya na nga lang ng matatandaang mga nangyari sa mga nauna ng Grand Finals ng segment ng Eat Bulaga na Gimme 5, mula pa noong 2023. Hindi nga lang yan, dahil ang pangalawa naman na dapat abangan sa Eat Bulaga, ay ang bagong season ng Gimme 5, na matatandaang noong December 6, 2025, nang una na ngang inanunsyo ni Bossing Vic Sotto ang bagong Gimme 5. Na kung saan nga ay ang Gimme 5, laro ng mga henyo sa pag-ibig naman, ang susunod na sasabak sa pautakan, na mapapanood na nga sa 2026. Sa katunayan ay ayon sa website ng Eat Bulaga, ay sa 2026 na nga ito mapapanood sa Eat Bulaga, na para nga sa mga couples na 18 years old and above, na mga in a relationship nga, for at least 6 months. Na isang pagbabalik din nga ng isa sa mga OG segments ng Eat Bulaga, na sa mga hindi nga nakakaalam, ay kahalintulad din nga ito ng dating segment noon ng Eat Bulaga, na Pusong Pinoy Henyo, noong 2014. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na gaya nga ng mga naunang season ng Gimme 5, ay isang pagbabalik din nga ng isa sa mga OG segments ng Eat Bulaga. Pero, hindi nga lang yan, dahil ang pangatlo naman na dapat abangan sa Eat Bulaga, ay ang posibleng dalawang bagong Dabarkads din nga, na ipapakilala ng Eat Bulaga sa 2026, na dapat nga nating abangan. Pero, paano nga ba ito mangyayari? Yan nga ay dahil sa bagong segment ng Eat Bulaga na mapapanood nga sa 2026, na bagong season ng Gimme 5, na Gimme 5 laro ng mga henyo sa pag-ibig. Pero, ano bang kinalaman nito sa dalawang posibleng Dabarkads na makikilala natin sa Eat Bulaga? Yan nga, ay dahil may bagong season nga ang segment na Gimme 5, na para naman sa mga henyo sa pag-ibig, na kung saan ay alam na nga kung ano ang susunod dito. Dahil kung may bagong season ang Gimme 5, ay paniguradong pasabog na naman nga kung sino ang bagong Dabarkads na ipapakilala dito ng Eat Bulaga, na makakasama nga natin sa segment na ito.
O kung sino na naman ng bagong AI Dabarkads ang ipapakilala dito ng Eat Bulaga, na bagong Dabarkads nga na makakasama natin sa bagong Gimme 5 na ito. Na matatandaang, ang AI Dabarkads nga na nakasama natin sa segment na Gimme 5 laro ng mga Working Pinoy Henyo, ay ang AI ni Dabarkads Miles Ocampo, na si Aling Vicky. Na talaga namang kinaaliwan din nga ng marami sa mga netizens, noong unang paglabas nito sa Eat Bulaga. Pero, dahil bagong Gimme 5 na naman nga ito na dapat nating abangan sa Eat Bulaga, ay paniguradong isang bagong AI Dabarkads na naman nga ang makikilala natin sa segment na ito. At ang isa pang ang tanong, ay kung sinong Dabarkads naman nga ang magiging bagong AI Dabarkads, o AI character ang makikilala natin dito. At dahil Gimme 5 laro ng mga henyo nga ito sa pag-ibig, ay may malaki din ng posibilidad na dalawang bagong AI Dabarkads ang makikilala natin dito, na pwede nang magka-partner din nga, o isa ding couple, kagaya din nga ng mga couples na maglalaro sa bagong Gimme 5 na ito ng Eat Bulaga, na mga henyo naman sa pag-ibig. At ang isa pang ang tanong dito, ay may bagong love team na naman kaya ang dapat nating abangan sa Eat Bulaga, at sa mga Dabarkads AI ng Eat Bulaga. Kagaya nga ng nangyari noon sa Gimme 5 laro ng Tropang Henyo, at sa AI Dabarkads na si Maymay at si Tim. O kaya naman ay magbabalik kaya ang OG AI Dabarkads noon, na nakasama natin sa Gimme 5 laro ng Pamilyang Henyo, na ang AI Love Team nga noon na si Ellen at Brad. Yan nga ang dapat nating abangan soon, dahil ayon nga sa Eat Bulaga, ay sa 2026 nga mapapanood ang bagong season ng Gimme 5, para sa mga henyo sa pag-ibig. Na mga tatlong pasabog ngang dapat nating abangan sa Eat Bulaga. Ang Grand Finals ng Gimme 5 laro ng Working Pinoy Henyo, na mukhang ngayong December mangyayari.
Ang bagong season ng Gimme 5, na para naman sa mga henyo sa pag-ibig, o ang Gimme 5 laro ng mga henyo sa pag-ibig, na sa pagpasok nga ng 2026 magsisimula. At ang bagong AI Dabarkads nga na dapat nating abangan sa Gimme 5 laro ng mga henyo sa pag-ibig, o ang posibleng dalawang bagong AI Dabarkads nga na makakasama natin sa segment na Gimme 5, sa pagpasok ng 2026. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?